Ayan ang mga alaga ni Madam Indel. May bagong bahay si Midnight. Si Midnight. Ito si Midnight sa gitna. Ito isa si Moonlight. Ayan, bibilhan pa daw ng bagong bahay. Si Goldie naman tong isa. Ayan, si Goldie na maligalig. Kasi laging gutom. Ayan. Tuwang-tuwa na si Moonlight sa bahay niya kasi malaki na. Malawak na yung ikot-ikutan niya. Ayan o. Kasi yung bahay niya dati, ano, maliit. Ayan o. Tuwang-tuwa na si Moonlight. Si ano naman, si Midnight, nasaan na? Ayan si Midnight. Malaki na yung bahay niya. Si Goldie na makulit. Ayan, si Goldie na makulit. Panay gutom. Ayan, pag maganyan siya, manghingi ng pagkain yan. Yan, oh, pag nagligalig siya. Hingi siya ng pagkain. Laging gutom yan. Mabait to si ano. Mabait si Midnight at saka si si Moonlight. Ayan si Moonlight. Ganda ng lagayan ni ano, oh, ni Midnight. Ito, kay ano to, kay dito to siya kay Midnight. Nilagay ko lang dyan temporary kasi bibilhan pa ng lagayan si ano, Moonlight. Kaya maano to, mahaba kasi para dito yan eh. Bibilhan pa. Si Goldie bibilhan din siya ng bagong bahay kasi kawawa naman si Goldie. Oh, ayan oh, nanghingi siya ng pagkain. Pangit yung lagayan ni Goldie. Ayan. Itong mga betta fish, kahit walang oxygen, ano yan, okay lang yan sila. Si Midnight, matagal na si Midnight. Isang buwan mahigit na siya. Nilagyan lang namin siya ng methylene blue para hindi sila magkakasakit. Gamot daw yan sabi ni Indil. Diba? Si Indil umorder niyan sa TikTok ng panglagay dyan, methylene blue. Para ano, kasi maano sila eh, madali sila mamatay. Buti hindi namatay si ano, si Midnight. Naagapan.
Kasi nagkukulot-kulot yung balahibo niya. Oh, ayan lang guys for today's video. Ang update ng ating mga alagang fishy-fishy. Alaga ni Indin. Bagong linis si Moonlight at si ano, Midnight. Si Goldie kasi kahapon nalinis na yan eh. Oh, ayan lang for today's video or for today's vlog. Ang ating update sa ating mga alagang fishy-fishy. Bye guys! Thank you for watching.